Sa sentro ng lalawigan ng Bacolod City, sa Negros Occidental, isang kwento ang lalaganap. Ito ay tungkol sa pakikibaka, intriga at ang walang patid na paghahanap para sa pagtuklas sa sarili niya. Ito ang kwento ni Clarita Villanueva. Ngunit hindi tulad ng mga bida sa pelikula, sisikat siya dahil siya ang magiging isa sa mga pinaka-legit na kaso ng pagkakaroon ng sapi ng demonyo. Isinilang noong 1935, si Clarita ang pinakabata sa apat na magkakapatid at ang nag-iisang babae. Sa kanyang maagang taon, damang-dama nila ang hirap sa buhay dahil ang pinagkakakitaan lamang ng kanyang ina ay panghuhula. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, isang trahedya ang dadating sa buhay nila. Mamamatay ang kanilang ina at si Clarita ay magiging ulila sa edad lamang na 12. Sa pagkawala ng kanyang ina, nagsimula si Clarita sa paglalakbay patungong Maynila. Bagamat hindi niya kilala ang kanyang ama, palagi siyang nagtataka kung buhay pa ba ito at bakit sila iniwan nito. Ngunit ang hindi niya pala alam, ang buhay sa Maynila ay mas mahirap pa kaysa sa kanyang inaakala. Naging mahirap ang buhay ni Clarita sa Maynila dahil siya ay walang pinag-aralan at walang pera. Dahil dito, napilitan siyang itigil ang paghanap sa kanyang ama. Nagtrabaho siya ng iba't ibang uri mula sa pagiging katulong hanggang sa pagsasayaw sa mga bar bilang dance hostess. Sa gulang na 17, nagkaroon siya ng pag-ibig ngunit nalaman niya ang kanyang lalaking iniibig ay kasal na pala at may asawa. Natapos ang kanilang relasyon at nakita niya ang kanyang sarili na mag-isa at walang trabaho. Dahil dito, napilitan siya maging prostitute para mabuhay. Noong taon ng 1953, biglang nabago ang takbo ng buhay ni Clarita. Habang natutulog siya sa isang sulok ng kalye sa distrito ng Malate sa Maynila, nag-alok umano siya ng serbisyong sexual sa isang opisyal na naka-off duty at agaran siyang inaresto nito dahil sa kasong bagansya at nakulong sa kilalang bilangguan ng lumang Bilibid Prison. 2 araw mula sa kanyang pagkakakulong, narinig na sumisigaw si Clarita at pagkatapos ay biglang bumagsak. Nang magkamalay, sinabi niya inaatake siya ng dalawang lalaki na paulit-ulit at kinakagat ang kanyang leeg, likod, braso at binti. Sa kabila ng pagkakakulong sa Women's Division, na ni isa walang presensya ng lalaki sa insidente. Dito, isinalarawan niya sa media ang nakita niya. Ang isa ay maliit na may puting buhok at isang malaking bigote. Habang ang isa naman ay malaki na may dalawang matutulis na pangil at natatakpan ng maitim na kulot na buhok. Dalawang nilalang sa Filipino folklore ang medyo akma sa pagsasalarawan nito, ang maliit na duwende at ang kapre.
Sa pag-usbong ng mga kwento-kwento ng pagsanib kay Clarita, nagkaroon ng ibang pananaw ang ilang mga doktor. Sinasabi nila na si Clarita ay may mental illness o epilepsy, o mayroon pang ibang dahilan na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Ang mga eksperto sa medisina ay hindi magkakasundo dito, habang ang buong bansa ay nag-aabang lang sa susunod na mangyayari. Nang marinig ni Lester Frank Sumrall ang kwento ni Clarita sa radyo, dumiretso kaagad siya sa Pilipinas. Kilala bilang ama ng Christian Television, si Sumrall ay dumating upang lutasin ang problema ni Clarita. Sa tulong ng isang kaibigang arkitekto, nakipagtagpo si Sumrall kay Clarita. Noong ika-19 ng Mayo, sinubukan ni Sumrall na palayasin ang masamang espiritu. Sa umpisa, nagmura si Clarita at ipinahayag ang galit niya sa Diyos. Ito ang nagbigay kay Sumrall ng kumpirmasyon na sinapian si Clarita ng dyablo. Sinabi ni Sumrall na siya lang dapat ang magdadasal para kay Clarita, walang gamot o iba pa. Noong una, ayaw niya magpapasok ng mga reporter, pero kalaunan ay pinayagan niya ang iba. Kahit Katoliko si Clarita, inalis ni Sumrall ang kanyang rosaryo. Kasama sa 3 araw na pananalangin, ang hindi pagkain at pakikipaglaban sa masasamang espiritu. Sa huling gabi, nanalangin si Clarita kasama si Sumrall. Sinabi niya ito na labanan lang ang demonyo. Humingi siya sa gwardiya ng selda ng isang kutsilyo para putulan ang kanyang mga kuko. Ngunit ipinagbabawal ang matutulis na bagay doon bilang bahagi ng mga regulasyon sa bilangguan. Kaya't inalok ng bantay na siya na lang ang gagawa nito para kay Clarita. Natakot siya bigla habang pinuputol ang kanyang mga kuko at may nakita siyang kakaiba sa likodan ng gwardiya. Ginawa niya ang inuutos ng pastor, lumaban at pagkatapos ay biglang nahimatay. Nakita ni Dr. Lara ang kakaibang itim na buhok sa ilalim ng kanyang mga kamao. Maraming kwento-kwento ang nabuo. Ang sabi ng ilan na nasa 15 demonyo ang pinalayas ni Sumrall kay Clarita. Pero ang balitang ito ay hindi pa nakukumpirma hanggang sa ngayon. Pagkatapos ng pangyayaring iyon, iba na ang tatahakin na daan ni Clarita. Kalaunan siya ay papalayain at isang kristyanong pamilya na konektado kay Sumrall ang magbibigay sa kanya ng tirahan. Sa mga susunod na taon, siya ay maghahanap ng rehabilitation sa Welfareville, kung saan matatagpuan niya dito ang kapayapaan at magsisimula ng panibagong buhay. Sa pagbalik natin sa buhay ni Clarita Villanueva, naramdaman natin ang isang kwento na hindi lamang umiikot sa kakaibang mga bagay. Ito ay isang kwento ng lakas ng loob, pagsusumikap na maunawaan ang sarili, pagpapakatatag ng kalooban sa kabila ng mga pagsubok. Ang kanyang kwento ay nagpapaalala sa atin na sa bawat misteryo may nagtataglay na masalimuot at matatag na puso.